Kasi sabi nila, inamin daw mismo ng pasugo natin, inamin daw mismo ng pasugo natin, inamin daw mismo ng pasugo natin na pagmamay-ari daw ni kapatid na Felix Manalo ang Iglesia ni Cristo dahil dyan sa phrase na "my church." Totoo ba yon?
Nasa iyo na talaga lahat eh. Mayabang, hambog, tanga, bobo. <laughs>
Baka si Kaburnok walang alam sa Biblia, hindi niya naunawaan ang kanyang binabasa.
Kaya ayaw mong pakita ng mukha kasi wala kang Amerikana, wala kang barong. Ano? <laughs>
Busted talaga ako.
Pasensya na po kayo, Kaburnok, ano? <laughs>
4 na taon na nating ipinagtatanggol ang pananampalatayang Katoliko. Ito ang Factbusters! Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ng notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang episode ng FactBusters PH. Babasahin muna natin ang Mateo 16:18 sa New International Version. Ganito po ang ating mababasa. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overcome it. Dito po sa nabasa natin, sinasabi na si Kristo ay nagtayo ng kaniyang iglesia, my church. Ayan. Eh ano ba ang tinutukoy ng phrase na my church? Ano bang kahulugan nito? Alam niyo po ba ang mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo ay may matinding pahayag tungkol dito? Babasahin natin ang This is the Iglesia ni Cristo Church of Christ sa page 34. Ganito po ang ating mababasa. Ililiwat ko na po sa Tagalog. Ang ating Panginoong Hesukristo ay tinawag ang iglesia na kanyang itinayo na aking iglesia. Mateo 16:18. Ang anumang iglesia na hindi itinayo ni Kristo ay hindi tinawag ni Kristo na aking iglesia. Angkop na tinawag ng mga apostol ang nag-iisang tunay na iglesia na itinayo ni Kristo, ang Iglesia ni Cristo. Gawa 20:28 Lamsa version. Ayan po, base po sa ating nabasa. Kaya pala tinawag na Iglesia ni Cristo dahil sa Mateo 16:18, ang sabi ni Kristo, itatayo ko ang aking iglesia, my church. Ayan. Kaya pala Iglesia ni Cristo ang pangalan ng kanilang iglesia. Eh tanong, paano kaya kung tatawagin itong Iglesia ni Manalo? Babasahin natin ang aklat na isinulat ni Eraño Manalo na Fundamental Beliefs of the Iglesia ni Cristo sa pahina 149. Ganito po ang ating mababasa. Muli, ililiwat ko na po sa Tagalog. Huwag kayong maniwala sa mga naninira na nagsasabi na si kapatid na Felix Y. Manalo ang nagtatag ng iglesia sa Pilipinas at ito ay ang Iglesia ni Manalo. Ito ay simpleng kasinungalingan at mga paninira. Huwag ninyong hahayaang tawagin kayong mga miyembro ng Iglesia ni Manalo. E base po sa ating nabasa, sabi daw ng mga naninira sa kanila, si Felix Manalo daw ang nagtayo ng iglesia sa Pilipinas ayon sa kanila. At nagsabi din nila, ang itinayo po na ito ay Iglesia ni Manalo. Kaya nga sabi nila, huwag ninyong hahayaang tawagin kayong mga miyembro ng Iglesia ni Manalo. Eh, hindi daw pwede silang tawagin Iglesia ni Manalo. Eh, kaugnayan dito, ang pahayag po ng miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo ang ating tatalakayin. Ito po si Alpha na dati na nating itinampok sa ating programa. Ayan, no, si Alpha na yan. O, eh, nagtatago po siya sa pangalang Ruel Acaso. Ayan, no, Ruel Acaso. Eh, ano ba ang pahayag ng miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na si Alpha o si Ruel Acaso? O ito, panoorin natin.
Gusto ko lang talakayin kasi paulit-ulit lang ito na ginagamit ng mga kaibayo natin sa pananampalataya, lalo na yung mga sinungaling. <laughs> Yung mga Catholic Field Defenders, karamihan, mga dating daan din. No, paulit-ulit nilang ginagamit niyan. Paulit-ulit nilang ginagamit yan yung my church. Oh. <laughs> Kasi sabi nila, inamin daw mismo ng pasugo natin. Inamin daw mismo ng pasugo natin. Inamin daw mismo ng pasugo natin na pagmamay-ari daw ni kapatid na Felix Manalo ang Iglesia ni Cristo dahil dyan sa phrase na my church. Totoo ba yon?
Eh ayon po sa kanya, mga kababayan, sa Pasugo Magazine daw mababasa ang pahayag ni Felix Manalo na my church.
E tanong, totoo ba ang kanyang sinasabi? Sige nga, totoo bang nasa Pasugo Magazine yan? Eh ito babasahin natin itong pinagkunan ng mga CFD at ng iba pa para sabihin nagsabi si Felix Manalo ng phrase na "my church." Dito po sa article ni Teodoro Locsin, Felix Manalo at One Foot in Heaven. Ito po pala ay galing sa Free Press, February 11, 1950 issue. Ganito po ang ating mababasa. When we expressed shock at such censorable language, Manalo said, "Why, who is Quirino? He is a man just the same as I am. I am not afraid of him. Show fear to no man. That is the best way to defend your rights. Members of my church were beaten up, some killed because they refused to vote for Quirino." Dito po sa nabasa natin, na galing pala sa Free Press, hindi pala sa Pasugo Magazine, nagsabi si Felix Manalo na members of my church were beaten up. Eh mali pala itong si Alpha dahil sa Free Press at hindi po sa Pasugo Magazine ito mababasa. Naku naman. Kaya at this point, ang masasabi ni Ka Burnok, busted yan, mali yan. Nako. Eh, mula po doon sa sinabi ni Felix Manalo na members of my church were beaten up, ano ba ba ang pahayag ng miyembrong ito ni Manalo? O eto, panoorin natin.
O kasi sinasabi, ginagamit ito ng mga Catholic Shield Defenders at yung iba pang mga detractors, lalo na yun si Sebastian Reffenborg, paulit-ulit na ginamit o yung pasugo na yan para patunayan na ayun, talagang inaangkin ni kapatid na Felix Manalo na siya ang nagmamay-ari ng Iglesia ni Cristo. <laughs> Dahil dyan nga sa My Church. <laughs> Kasi sabi nila, yan daw ay possessive daw. Di ba? O, yan daw ay nagpapakita ng possession, pagmamay-ari, sabi ng ganon. Okay.
Aba, grabe naman talaga. Eh ayon po sa kanya, dahil nagsabi si Felix Manalo na members of my church were beaten up. Ibig sabihin, ayon daw sa mga kumakalaban sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, pagmamay-ari na daw ito ni Felix Manalo.
Eh, sandali. Ano ba ang ibig sabihin ng phrase na my church? Alam niyo po kung, siyempre, uso naman ngayon yung mga AI technologies. Eh, try natin sa AI technology. I-type mo, if someone says, my church, what does it mean? At yung lumalabas, sabi dito, when someone says, my church, they are referring to the specific Christian congregation or religious community that they personally belong to and regularly attend for worship. Eh, ibig sabihin, kung sinabi mo palang my church, ibig sabihin nito, ikaw ay kaanib sa nasabing iglesia. Ikaw pala ay dumadalo at naging kaanib sa iglesyang sinasabi na my church. Nako, yun palang ibig sabihin, no? Eh, hindi naman talaga ibig sabihin na dahil sinabi mong my church, eh kagad-agad, ikaw na yung founder nun. Hindi naman eh. Mamaya, malalaman ninyo kung paano na magiging ikaw yung founder kapag nagsabi kang my church. Mamaya, no? O, sige. So, ano pa ang mga pahayag ni Alpha na miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo? Sige, panoorin natin.
Kapag titingnan natin sa The Merriam-Webster Dictionary, ang kahulugan ho ng my, di ba? Kasi sabi nila, yung my daw, nagpapakita daw yun ng possession, pagmamay-ari, di ba? Ano ba yung kahulugan ng my? Punta tayo dun sa general reference, yung dictionary. Ano ba meaning ng una? Pinakauna niya na meaning ay of or relating to me or myself, especially as possessor. O, yan yung una. Di ba? Possessor, yung nagmamay-ari. Pero meron pa, agent. <laughs> Ano ba yung agent? Kumakatuwa, kumakatawan in behalf. Object of an action, yung receiving ng action o nagiging object, indirect. Di ba? Hindi talaga siya yung subject na tumatanggap ng action word. O, or familiar person. O. Kaya, hindi lang possession ang meaning ng my. Kaya yung mga nagsasabi na dahil daw sinabi my church ay ibig daw sabihin nun ay pagmamay-ari daw mismo ni kapatid na Felix Manalo ang Iglesia ni Cristo, yan ay ad ignorantiam. Mga ignorante lang yan.
O, ayan ha. So, ayon po sa kanya, kapag sinabing members of my church were beaten up, hindi daw ibig sabihin nito eh pagmamay-ari na kaagad. So kung sinabi ni Felix Manalo na my church, hindi naman ibig sabihin daw nito eh pagmamay-ari na ni Felix Manalo. At may binatayan siyang aklat itong The Merriam-Webster Dictionary na sinasabi, my adjective, Of or relating to me or myself, especially as possessor, agent, object on an action, or familiar person. Aba, tapos kanyang pinipilipit pa, no? Grabe talaga. Eh, tanong, totoo ba itong kanyang sinasabi? Susuriin natin yan. Babasahin natin ang aklat para masagot na ngayong tanong. Dito po sa Grammar for Teachers, A Guide to American English for Native and Non-Native Speakers na isinulat ni Andrea De Capua. Page 71 ng ating babasahin. Ganito po ang sabi dito. Possessive adjectives are followed by a noun or noun phrase. Example, my in this is my book. O, dito po sa nabasa natin, yung my pala, halimbawa, my book. Yung salitang my doon ay isang possessive adjective. Ah, yun pala yun. So, ang salitang my sa my church, no, lumalabas, ay isa pong possessive adjective. Kaya nga doon sa ipinakita niyang referensya, yung salitang my ay isang adjective. At ano pa ang pinapahiwatig ng isang possessive adjective? Kagaya ng salitang my doon sa my church. O, itutuloy natin ang basa. Possessive adjectives and possessive pronouns are similar because they both refer to possession or ownership. Napakaliwanag. Eh, talagang pagmamay-ari ni Felix Manalo yung kanyang iglesia kapag sinabing my church. Ito talagang si Alpha Palpak. Ako naman. Halimbawa, ikaw, Alpha, ikaw, miyembro ka ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, eh sasabihin mong aking iglesia ito. Doon ako sumasamba sa aking iglesia. Eh tama naman. Aking iglesia, correct, my church. Eh yun naman talaga. Kasi nga, kaanib ka nga doon sa iglesia mo. Eh syempre, kung kaanib ka, hindi mo ba yun pagmamay-ari? Ito talagang si Alpha Palpak. Palpak talaga. Kaya tama talaga na possession or ownership ang tinutukoy ng salitang my sa my church. Kaya itong sinasabi ni Alpha, nako, sinungaling. Busted yan, mali yan. Eh yung sabi niya, ignorante daw yung mga Katoliko. Actually, bumabalik sa kanya ngayon. Siya yung ignorante ngayon. Yan yung lumalabas eh. Oh, nagbigay pa nga siya ng mga halimbawa eh. Oh, ito panoorin natin.
Kasi kapag sinundan natin yan, na dahil sinabi my church, possession, possessive. So, ibig mang sabihin, mali din yung sinabi ni Rizal. Di ba, sabi kasi ni Rizal, my country. Oh, yung country na tinutukoy ay ang Pilipinas. Tanong, O, si Rizal ba ang nagmamay-ari ng Pilipinas? Hindi. Pagmamay-ari natin lahat yan. O, mga Pilipino. Eh, pero bakit sinabi niya my, singular, my country, siya lang? Pagmamay-ari ba niya Pilipinas? <laughs> Hindi. <laughs> Oh, basahin kasi yung context. Ano ba context? The whole thought of my whole life has always been love for my country and her moral and material development. O, ano ba yung context? Yung kanyang pag-ibig sa kanyang bansa. Malamang Pilipino siya. Ah, di ba? O, kaya sasabihin niya talaga my country. O, ibig bang sabihin, pagmamayari ni Rizal ang Pilipinas? O, kaya mali yung argumento nila sa paggamit ng pasugong yan. Dahil sinabi ni kapatid na Felix Manalo na my church, ay pagmamayari yung Iglesia ni Cristo, wala. Appeal to ignorance. Oh, yan ay fallacious statement, di ba? Oh, kapag sinundan pa natin yan, dyan sa Biblia, sa New English Translation, di ba? Sinabi din ni Apostol Pablo, my people. <laughs> Pagmamayari ba niya yung mga tao na yun na nasa Korinto? Hindi naman eh. O, kaya mali yung paggamit nila ng batayan na yan dun sa pasugo na sinasabi nila, lagi nilang ipinang-aasar sa atin na aminado daw ang Ka Felix na my church, pagmamayari daw niya yung Iglesia ni Cristo. Hindi. Siya ay agent in behalf, kumakatawan lamang. <laughs> Siya yung sugong leader eh. Oh, malamang. Oh. Ganon din si Rizal, di ba? Yung dahil sa pagmamahal niya sa bansang Pilipinas, ipinaglaban niya yon laban sa mga praile. Oh, my country, sabi niya ganon. Ganon din si Apostol Pablo, my people. Oh, doon sa iglesia na kanyang pinangungunahan.
O doon sa kanyang halimbawa, mga kababayan, o halimbawa, yung sabi daw ni Rizal, love for my country. Eh, yung tanong niya kaagad, dahil sinabi ni Jose Rizal na my country, ibig bang sabihin nito, eh, si Jose Rizal na ang may-ari ng Pilipinas? Eh, grabe namang logic niya, no? Kakaiba. Eh, sandali. Ano ba ang ibig sabihin kapag sinabi mong my country? Halimbawa, sasabihin, I love my country. O, di ba? Eh, paano kaya kung gano'n? Ibig bang sabihin ito, eh, ako na ang may-ari ng bansang ito? Yan bang lumalabas? Eh, ayon po sa AI, when someone says, my country, they are referring to the nation or geographical area where they were born, live, or hold citizenship. Napakaliwanag ibig sabihin po. Kapag sinabi mong my country, ibig sabihin nito, ikaw ay naninirahan sa nasabing bansa na iyong tinutukoy. Ako naman, ito si Alpha talaga. O, isa pa, nagpaliwanag pa siya. Sabi pa niya dito, Kasi nabasa niya sa New English Translation sa Roma 11:14, sabi kasi ni Pablo dito sa saling ito, provoke my people. Tapos sabay hirit, dahil sinabi ni Apostol Pablo na my people, ibig bang sabihin nito si Apostol Pablo na ang may-ari ng mga tao? Grabe namang logic yan, ano? Kakaiba naman yan, ano? Grabe talaga. E tanong, ano ba ang ibig sabihin kapag sinabing my people? When someone says my people, they are typically referring to a group of individuals they feel a strong sense of connection with. O klarong-klaro, may ibig sabihin, meron ka palang connection doon sa grupo na yon. Kaya nga ikaw, kung kaanib ka doon, sasabihin mo, aking grupo. Diba? My group, my people. O, diba? Kung sinabi mo na my people, ibig sabihin nito, ikaw pala ay may connection sa isang grupo ng tao. Klarong-klaro po yan. Eh, yung nabasa niya, Roma 11:14 ng New English Translation. Katunayan, sa iba pang ang salin. Halimbawa, ito na sa New International Version, in the hope that I may somehow arouse my own people to envy and save some of them. Klarong-klaro. Hindi lang my people, ha, yung sinasabi, ang sabi dito, my own people. Klarong-klaro. Ownership. Grabe, diniin na talaga ng talata. Talagang nagpapahayag ng possession or ownership. Ako naman. Kaya nga nagtataka ako, kahit ka sa ibang salin yung my people, my own people, ayaw niyang maniwala na ito'y possession. Eh, possession nga yan. Kaya nga, my own people. Eh, grabe naman. Tapos, meron pa siyang isang halimbawa na akala niya nakakalusot na siya. O, eto, panoorin natin.
Kapag susundan pa natin, eh mga ipokrito. Di ba? Appeal to hypocrisy itong mga Catholic Field Defenders. Bakit? Eh kasi nga mismo, si Pope Pius V, eh. Di ba sinabi din niya, my church. So ibig bang sabihin, pagmamayari ni Pope Pius yung Catholic Church? <laughs> Hindi! Appeal to hypocrisy.
O ayon sa kanya, doon sa aklat na The Church of Rome, Not the Ancient Church of this Country, ang sabi daw, railing at my church. Yan daw ang sabi ni Pope Pius V. Eh ayon kay Alpha, dahil sinabi ni Pope Pius V na my church, ibig bang sabihin nito, si Pope Pius V na ang may-ari ng iglesia? Ulitin natin. Kapag sasabihin kong my church, ibig sabihin nun, kaanib po ako sa iglesyang nabanggit. Ibig sabihin, dahil sinabi ni Pope Pius V na my church, eh, pwede ko bang sabihin na iglesia ni Pope Pius V? Pwede, di ba? Eh ano bang iglesia ni Pope Pius V? Eh di Iglesia Katolika. Naku naman, grabe naman talaga.
O ganito, para simplihan natin. Yung iglesia ni Pope Pius V, yan po ay isang descriptive name. Pero tatanungin ka, ano ba yung iglesia ni Pope Pius V? Eh, siyempre, yung sasagot eh, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kasi yan yung official name. Di ba ganun yun? Ngayon, si Kristo naman. Nung sinabi ni Kristo na my church, doon sa Mateo 16:18, ibig sabihin ba nito siya na ang founder ng iglesia? Hindi pa. Naging founder si Kristo ng kanyang iglesia nung sinabi niyang, I will build my church. Di ba napakaliwanag? Ibig sabihin nun, yung kanyang kinaanibang iglesia, siya yung nagtayo nun. Kaya nga, I will build my church eh. Klarong-klaro naman yan. O, ano ba ang mas lumilitaw dito? Ibig sabihin, pwede naman pala nating tawaging Iglesia ni Cristo ang iglesia na itinayo ni Kristo. Pero, yan po ay isang descriptive name lamang. Hindi po siya official name. Yung official name, Iglesia Katolika Apostolika Romana. At dapat tunayan na po natin yan dati pa eh. Diba? O. Ngayon, dito naman sa sinabi ni Felix Manalo na members of my church were beaten up. Sinabi lang po yun ni Felix Manalo dahil kaanib siya ng iglesyang yon na kanyang tinutukoy. Klarong-klaro naman yan. Eh kaya nga pwede nating tawaging Iglesia ni Manalo. Pero hindi yan yung official name. Descriptive name lang po yan. Iglesia ni Manalo. O, eh ano bang official name? Eh di Iglesia ni Cristo. Eh wala naman tayong tutol doon. Yun naman yung inirehistro nila sa Securities and Exchange Commission. Di ba? Iglesia ni Cristo, Church of Christ. O, di ba? So, tanong, pwede bang tawagin nating Iglesia ni Manalo? Eh, syempre pwede. Dahil yan ang descriptive name. Halimbawa, Iglesia ni Alpha. Pwede bang tawagin yon? Pwede. O, di ba? Eh, mas lalo pong napatunayan natin, base sa ating natalakay, na mali ang katwiran ni Alpha. Palpak na ito. Palpak talaga. Nako. Ang mga arguments niya, hulog kay Ka Burnok, mga kababayan. Ano po ang masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, FactBusters PH. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Ka Burnok. At ito ang FactBusters!
Mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, FactBuster PH at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Ka Burnok. At abangan niyo si Ka Burnok, no? <laughs> Dahil marami siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive. I'll be a witness. I let him shine. I am Catholic. I am alive. I'll always follow the Lord of life. I am Catholic. I am alive. Alive.